Hello guys! Welcome back to my channel. So nandito naman tayo para maghatid sa inyo ng bagong videos. Ang video na to ay tutorial kung paano nga ba ang tamang paraan para magpasibol ng binhi. So and before that, please subscribe to my channel and click the bell below para updated ka sa aking mga bagong videos. Shout out pala sa mga taga Inaguban, especially to Jana Abun, Mian Gupid, Christine Gupid, National Titan Team, Maribit Sumatra, and Maria Chiri Manorinia Busano. Ay isalin natin yung binhi sa net. Pagkatapos, ibabad natin. So guys, ang susunod natin gagawin ay gagawa tayo ng kamang punlaan. So kailangan ng kamang punlaan natin ay malayo sa mga alagang hayop para hindi ito mapinsala. Kailangan guys, lagyan natin ng kanal para daluyan ng tubig. So kailangan tanggalin yung mga damo na namamatay na. So kailangan mayroon itong kunting tubig, kailangan mamamasa-masa yung lupa. Ang susunod na gagawin ay patagin natin yung kamang punlaan gamit ang isang tabla. Ito. O kahit anong kahoy guys, basta yung matuwid siya, no?
So ngayon, natapos na nating linisin ang ating kamang punlaan. Ang susunod nating gagawin ay isabog na natin yung binhi. So natapos na nating isabog yung binhi ng palay sa kamang punlaan. So hanggang dito na lang ating video. So please subscribe to my channel and click the bell below para updated kayo sa aking mga bagong videos na i-upload. Thank you for watching.